Pagot ko na nga pala yung aking sandata para maputol ko na yung aking gagamiting panggatong na. Ito nga pala yung dahon ng buri o kaya nipa ang siyang gagamitin natin pampalihas na. Na ito'y nagmula pa sa bayan kong sinilangan sa Bula, Camarines Sur pala. Muli si Mister Peps ay magluluto ng isang pagkain para sa pangkaraniwang nilalang. Ito'y ginagawa ni Numan. Siguro naman lagi tayo nagluluto ng mga ganitong larangan. Ang pagkakaiba lang nito, ang bawat eksena ay bibigyan muna natin ng buhay at mahalaga. Patuloy-tuloy ko na ngang hinahanda yung aking mga sasangkapin tulad nga nito isang tulingan.
Kailangan mapitpit muna natin siya.
Patuloy-tuloy ko na ang pinipitpit ng pinipitpit yung mga tulingan na ating sasangkapin. Rikado naman yung aking pinalundag na at iwa-iwain ko na siya. Tinanggal ko na yung balat niya at tuluyan ko nang ginagayat-gayat siya. Ito'y maaari natin hindi tingnan basta't kabisado lang natin yung ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Patuloy-tuloy pa rin yung ating paghihiwa ng iba't ibang rekado na tulad nga nito'y kamatis na yung aking iniwa-iwa at yung sili naman yung aking hindi tinitingnan. Tuluyan ko na nang matatapos yung aking mga paghihiwa-hiwa na at tayo nagbibigay muna ng kwela. At pinilipit-pilipit ko muna at naging
Di pugad na siya.
nandito na rin yung aking ibang kasangkapan na gagamitin natin dito sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Inilagay ko na nga yung iba't ibang rekado na at aking dinidikdik ng dinidikdik na. Patuloy-tuloy ko na nga siyang dinidikdik ng dinidikdik na at para maging pinong-pino siya. Lahat ng rekado ay aking inilalagay-lagay ng inilalagay na. Muli itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman.
Kung tawagin pa sa Bicol, lusong. Itong ating ginagawa ay simpleng-simple lang naman.
Ang ginagawa yung pagpuputol-putol ng pagpuputol-putol ng iba't ibang rekado pa. Yung taba naman ng baboy ang aking chinachap-chap ng chinachap-chap na ito'y nagpapasarap talaga ng lasa. Sa lulutuin nating tulingang sinaing pala sa bandang Batangas, yun talaga yung pinakang high-in nilang pagkain pala. Nandito na nga yung pinaling sangkap nating inilagay na yung taba nga ng baboy, yung lubos na magpapalasa at magpapalinamnam talaga sa kanya.
Ayan, nandito na kayo order natin na parcel. Salamat.
Kaya karamihan sa ating mga Pilipino, kadalasan talaga ay maraming high blood talaga. Dahil sa mga taba nga nating hinahalo sa mga pagkain natin pala. Minsan naman kasi pag puro laman, para sa akin lang naman mas masarap kung mayroon kahalong taba, lalong lalo na yung sinaing niluto ko pala. Pero kailangan dito minimal lang yung bawat kakainin natin, lalong lalo na kung matataba yung pagkain natin kakainin na. Ilagay ko na nga yung sari-saring sangkap pa dito sa ating nilulutong
Punasan muna natin, tumatalsik na.
Lamang lang ang tsamba. Inilagay ko na nga yung aking paglulutuan at lalagyan muna natin ng iba't ibang dekorasyon na. Nandito rin yung alaga kong kahayupan.
Ito yung mag-best friend. Si Mining Tao, si Mocha.
Kinikis niya pa talaga. Hinugot ko na nga pala yung aking sandata para maputol ko na yung aking gagamiting panggatong na. Ito nga pala yung dahon ng buri o kaya nipa ang siyang gagamitin natin pampalihas na. Na ito'y nagmula pa sa bayan kong sinilangan sa Bula, Camarines Sur pala. Patuloy-tuloy na nga natin nilalagyan ng iba't ibang panggatong na at sinindihan ko na nga siya at patuloy-tuloy na kanyang pagliyab-liyab na. Ito'y lulutuin natin na siguro mga tatlong oras o mahigit pa na animoy parang magiging sardinas siya, yung Spanish style pala. Patuloy-tuloy na nga siya sa kanyang paglalagablab ng paglalagablab na. Tayo naman hindi nagsasawa sa kagagatong ng kagagatong sa kanya. Wala na tayong ginawa kundi kuhanan siya ng kamera na. Minsan sa ating karanasan dito sa ating mga pagluluto, di natin maiwasang masugatan pero kasama talaga yon sa buhay nating mga ginagampanan. Kailangan may kaagipat din tayong mga seguridad pala sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Patuloy-tuloy pa rin yung ating pagpapaapoy ng pagpapaapoy na. Kalipas ng tatlong oras o higit pa, ito'y dahan-dahan na nating inaapoyan na lang siya.
Tumatakbo.
Tiyak nating luto na siya. Sa kasalukuyan, pwede na natin siyang tingnan kung luto na talaga siya o kaya malambot na malambot na yung pinakang buto niya. Wala na nga tayong ibang gagawin nito kundi titikman na natin talaga siya.
Pipintahan na natin siya. Amoy pa lang. Maginhawa na yung pagkakaamoy na. Sigurado to. Malamang masarap siya.
Tulad nga nito, inatalsikan tayo ng mainit na mainit pala, pero malayo naman sa bituka.
Titikman na nga natin to kung gaano siya kasarap. Unang-una, sauce pa lang yung unang natin bibirahin. Manamit, malinamnam. Pag kayo nakakatikim talaga nito, malamang din nyo na makalimutan si Mister Peps. Yung laman naman. Kahit yung tinik nito, lumambot na. Grabing linamnam talaga. Shout out sa inyo lahat. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga video.
Salamat, ingat, hanggang sa muli, babu!